Up? Good morning, mayong aga. Eto kami ni Rina nagwo-walking.
Não, uma linda sou.
<laughs> Ayun kada. Nag, nagmamarites kami ni Rina ang dalawa. Ayan guys, med- okay na ako. Um, eto naglalakad ulit kami ni Rina, Sabado ngayon. Kaya medyo tahimik dahil Shabbat. So, nagmamarites kami ni Rina ng buhay-buhay dito sa Israel. Alam niyo guys, ang Israel ay isang magandang bansa. Magandang pagtatrabahuhan. Oh, hindi ko madeny yan. Ang, ang problema lang dito yung giyera. Pero yung trabaho dito ay okay. Yung sahod dito ay okay din. Eh, mabubuhay mo yung pamilya mo. Yun nga lang, eh, yung giyera. Tapos, siguro nababasa ninyo or naririnig niyo sa mga balita na sobrang laki ng sahod dito. Hindi naman ganun kalaki. Hindi naman kami umaabot ng sa normal or sa regular na sahod ah. Hindi naman kami umaabot ng isang daang libo. Hindi naman kami umaabot ng ganun kalaki na sinasabi nila. Tama lang na may pang-allowance ka sa mga anak mo. Tama lang na may matirang konti sa'yo. Kung sa normal lang ha, na pamumuhay, eh, masabi natin na sobra sa pangangailangan. Eh, sa na regular na sahod dito, mahigit isang libong dollar sa regular ma, minimum na sahod. Maabot siguro ng mga one three, one four. Depende kasi eh. Pero yung iba kasi sobra-sobra naman kung, kung magsabi. Yung kung ma, mataonan na yung matanda mo ay stay ka, stay ka ng Sabado at Linggo, hindi ka magdi-day off, bayad ka lahat. Eh, aabutin ka siguro ng mga one eight, ganon. Yun ang sahod. Yung iba umaabot daw ng ilang daang libo yun. Hindi ka ako maniniwala doon. Maliban na lang kung ay kung sila ay gumagawa ng mga illegal.
Hindi ibig sabihin illegal nagtitinda ng ganito, hindi. Yung nagpa-part-time. Yung iba kasi live out. Pagdating ng gabi, nagpa-part-time sila. Kudkod or linis bahay. Yun ang tawag nila, kudkod. Which is bawal. Bawal dito. Kasi pumunta kami dito para sa caregiving. Uh, caregiving lang kami. So pag mag part-time ka, uh, linis or kung saan ka man, basta aside from your uh, job, illegal lang tawag doon. So yung iba, malakas sa ganun. Pero isipin nyo guys, wala namang pahinga. Okay lang yan kung bata-bata ka pa. Pero kung may edad ka na, eh, ay dahil na ng katawan mo. Yung iba kasi, halos paglabas ng trabaho, eh, diretso sa kudkod ng ilang oras, uwi hating gabi. O, sa umaga, gigising na naman maaga para pumasok. So yun, kung may regular kang kudkod or part-time, gabi-gabi, medyo malaki-laki ang sahod mo. Madodoble sa minimum na sahod mo. Pero yun nga ang katawan mo naman. Kaya yung iba na, baka may narinig pa ako na maabot daw ng three hundred thousand. Saan sila kukuha ng ganun? Maari pa siguro kung <clears throat> two thousand, two five, three thousand na dollars. Pag masipag ka talaga, aabutin mo yun. Pero wala ka nang pahinga nun. Patay na ang katawan mo nun. Ganun. So, hindi totoo yung sumasahod sila ng sobra-sobra. Maliban na lang sa sinasabi ko na mga illegal na uh, trabaho. Hindi illegal na trabaho na ano ha, alam niyo na ha. Yung mga extra extra time. Extra extra work na outside sa trabaho mo talaga na uh, nabisahan ka. So yun. Noon naranasan ko yun nung bago pa lang ako dito sa Jerusalem. Nagpa-part-time ako pero hindi every night. Sa linggo. Minsan nagpa-part-time ako tatlong oras, limang oras. So, sa limang oras na yan, Mga kikita ka rin ng mamura pa kasi dati eh. Eh, mga fifty dollars. Ganun. Eh, sa four, four weeks, kikita ka rin ng two hundred dollars. Yun. So, dagdag sa sahod mo nun. Noon. Pero hindi naman ako tumagal ng part-time. Hindi. Eh, kasi, dumating sa punto noon, saglit lang ha, <clears throat> na yung binabantayan kong matanda eh, kailangan na akong magstay. Kaya bayad na ako. Ayun, nung kay Aba noon, nung nagstay ako, medyo malaki ang sahod ko noon. Kalakasan naman yung gastos noon. Kasi dalawa yung pinapaaral mo. Tapos may naggagatas pa. Umuupa pa kami noon ng apartment. Lahat bayad. Pero sa awa ng Diyos naman eh, dahil nga medyo malaki ang sahod ko noon, ba yan, kaingay. Ay nakayanan naman. Nakayanan naman ng gastos ko noon. Nangungutang din, pero kaya, kayang bayaran. Kasi noon kalakasan talaga ng, ng gastusan noon. Nag-aaral pa mga anak ko. Tapos tumutulong pa sa magulang dahil may sakit noon yung nanay. Nang umuupa lahat-lahat. Nakayanan. Yun ang pinakamalakas ko na sahod noon. Pero hindi naman umabot ng isang daang libo. <laughs> Ay, oo, isang daang libo. Wala, hindi umabot ng two thousand dollars. Pero malaki na yun, di ba? So, yun ang katotohanan. Pag regular lang ang trabaho mo dito. Kaya, pag nababasa ko or naririnig ko yung mga nasa Reels, nasa YouTube, sabi ko, nagtataka ako, anong ginagawa nila? Bakit sumasahod daw sila ng mahigit tatlong daan libo, dalawang daan libo? Kaya nga kahit dito kami ng mga kaibigan ko, na sila nga, stay sila sa amo nila dahil yung amo nila mga hindi pwedeng iwanan. Hindi nga sila umaabot ng two thousand. So, let's say sa palitan ngayon ay isang daang libo. Paano sila? Pa, saan sila kumuha ng ganong figures? three hundred thousand? May narinig nga ako nun, three hundred twenty-five a month? Saan sila kukuha nun? Wala, hindi na ba sila natutulog? Trabaho na sila ng trabaho dito. Yung mayroon daw Yung one hundred fifty, maaari pa kasi kung todo kayod talaga sila eh. Wala nang, halos wala nang pahinga yun. Yung lalabas sila ng trabaho ay alas singko, alas sais. Tapos magtatrabaho sila ng umaga. Ay, paglabas nila, tatrabaho sila hanggang alas dose ng gabi. Let's say, may limang oras sila gabi-gabi. So, yung limang oras na yon, eh, malaki na yun panahon ngayon. Mag, nasa four thousand mahigit na yun to five thousand ang makikita nila kung gabi-gabi. Then, pag Sunday, minsan whole day sila kasi Sunday day off yun eh. Sunday whole day sila, minsan twelve hours, eight hours, ten hours silang kumakayod. Eh, so kung mga ten hours silang kumakayod, ang makikitain nila one hundred fifty up to two hundred dollars. Let's say one hundred fifty. Sa isang sa isang linggo eh, eh ayun si Rina, oh, iniwan na ako. <laughs> Sa isang linggo ay makakuha sila ng fifty fifty, let's say four hundred dollars. So, sa isang buwan, makakuha sila ng one thousand six hundred dollars. Plus yung sahod nila na, let's say, one four, three thousand. So, times sa ano yun, nasa one hundred fifty ang kikita nila. Okay, okay pa yun. Yun nga lang, walang pahinga yun. Pero yung sinasabi nila na three hundred twenty-six ba yun? Yung na, na panood ko nung nakaraang linggo. Kaya sabi namin, ha? Saan siya kumuha ng ganun? So, hindi natin masabi guys. Hindi lang ang malay mo, may mga business siya dito. Yun siguro. Pero yung trabaho lang talaga dito, ito ang masabi ko lang, na nasa, ano siguro, eh, one thousand four hundred, one three, one four, one five, depende. So, yun ang sahuran dito. Yun ang totoo. Yung mga malalaki na yan na sahod, eh, marami na silang mga illegal na gawain dito. Na hindi sa illegal na ano ha. Ang illegal na sinasabi ko sa inyo, in-explain ko na kanina, na any job or any work na outside sa trabaho mo na is illegal. Magtrabaho ka sa iba, which is hindi mo amo, illegal na yon. Delikado na yon. Yun ang ano, ibig sabihin.
So, yun lang guys, yun lang ang gusto kong ipaliwanag kasi nakakalula yung sinasabi ng iba yung sahuran sa Israel eh. Ang dami-dami tuloy gustong pumunta ng Israel. Totoo, maganda yung trabaho dito. Totoo at okay din ang sahuran dito compare sa ibang bansa. Totoo yan. At uh, may, may iilan-ilan na kinukulang ng swerte dito na nakakakuha ng, kasi hindi naman lahat ng amo maganda, di ba? So, pero mangilan-ngilan lang yun. Karamihan dito, okay ang trabaho. And sabi nga nila, ang resignation here in Israel means taas ng sahod. Kasi pag gusto ka ng mga anak ng amo mo, gusto ka ng amo mo, kahit mahirap ang trabaho, magre-resign ka, gusto mong maghanap ng ibang magaang trabaho, hindi ka nila pagre-resignin. Dadagdagan nila yung sahod mo. Kaya yun, kung nagustuhan ka talaga nila. Yun, yun ang nangyayari. Kaya yung iba, above minimum ang sahod ito dahil sa mga ganyan. At saka may mga amo na galante. Kaya maswerte ang mga ganong caregiver dito na nakahanap ng ganong amo. So yun lang. Salamat sa pakikinig. Ayan, na pauwi na kami ni Rina. Malapit na kami sa bahay. Nakaikot na kami. So, yan lang guys. Salamat. Salamat sa suporta. Bye.